Wala talaga. Sir, bakit?
Dito ay papasok na.
Ay, sir, boss.
Boss! Ay, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Oo, electrician ako.
Ha?
Saka alaman mo lang.
Hindi, <laughs> sir.
Ha? Ganito. Gusto nyo ba bumaba yung kuryente nyo?
Oh, seryoso ba yan?
Tara, pag-usapan natin yan.
Ay, sige, reklamo nga ako sa kuryente, grabe.
Kaya nga eh, mataas ang kuryente ngayon. Oh. Ganito na lang, boss. Tara, tulungan kita. Magja-jumper tayo.
Boss, wait na, boss, ha.
Bakit?
Jumper? Di ba illegal na?
O ano?
Masama yun, boss, ha? Illegal yun.
Masama nga. Pag nahuli. Bakit?
Ha?
Ipapaalam mo ba? Meron tayong gagawin kasulatan. Meron akong waiver na dala na kung sakaling mahuli ka, labas ako dyan, boss. Pas ako dyan.
<laughs> Tangin mo, boss.
Aray ko.
Aray ko. Bakit ako eh? Tsaka pagka ano, di ba? Pag ano ba, nahuli nila ako.
Oh.
Sasabihin ko na lang, sorry.
Sorry, mag-sorry ka.
Sorry. Para saan pa nagawa yung salitang sorry, di ba?
Bakit?
Kung hindi ko rin naman magagamit.
Mismo.
Oh, at least dito na yung gamit mo, wala ka nang dadalhin bukas.
Oo. Ingay, ingay, ingay.
Oh!
Oh, boss, oh, ito, kunin mo na.
Ano yun? Para siguradong babalik ka lang sa akin yung mga gamit mo, di ba? Yan, ang bigat, ang dami mo palang dalang gamit. Boss!
<laughs> Boss! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, man! Uy, dito pala kayo, man! Man! Uy! Cheers! Man! Man! Ah, gagawag muna, gitipid ako ng kuryente naman yung bill namin ngayon, nagtataka ako. Ayun o, 8,600 tayo lang yan. Ilaw at saka ano na naman yung ginagamit dito, electric fan.
Elevator na ba kayo?
Nagpapanggap nga na mall eh. Paano kaya yan?
Good evening po.
Ha? Ay, wait lang, may tao. Ang bira talaga. Sir, bakit?
Dito ay papasok na.
Ay, sir, boss.
Boss! Ay, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Oo, electrician ako.
Ha?
Saka alaman mo lang.
Hindi, <laughs> sir.
Ha?
Walang kinontak na electrician. Bakit po? Ano meron?
Oh, actually, marami akong pending na trabaho eh. Kasi bibitaw din ako eh.
Oh.
Ang galing ko mag-ayos-ayos sa mga electrician.
Marami kayong pending. Ba't nandito kayo, sir? Wala naman akong kinontak na electrician, ah.
Hindi, boss, ganito. Gusto niyo ba bumaba yung kuryente niyo?
Oh, seryoso ba yan?
Tara, pag-usapan natin yan.
Ay, sige, boss, pasok kayo, boss.
Pasok ako.
Ay, nagreklamo ako, boss. Ang taas ng kuryente namin eh. Wait lang, boss, ha.
Oh, ano nga pala ako, boss? Electrician?
Ano, boss?
Electrician ako.
Electric. Uy!
Sa US ako nagtatrabaho.
US.
Kakauwi ko lang kanina eh.
Ay!
Rumekta trabaho kaagad ako para matulungan.
<laughs>
Oh, boss, ganito. Ayun oh.
Oh, may mga gamit ka nga, oh. <laughs> Oo nga, nagpapasikat ka, boss.
Gamit ko yan. Pag nag-ano ako, nag-aayos ako ng mga wire-wire.
Oo.
Tingnan mo, hindi ako makakuryente kasi may gloves ako.
Oo, boss. Oo nga, boss, eh.
Oh, ay, yung tape ko.
Oo, boss. Ay, nakita ko nga, boss, oh.
Sa wire yan. Boss, ganito kasi, boss.
Ah, so, oh, boss. Electrical tape.
Gusto niyo ba bumaba yung kuryente niyo?
Oh, boss, gusto ko talaga. Boss, eh, nagre-reklamo nga ako taas sa kuryente, grabe.
Kaya nga eh, mataas ang kuryente ngayon. Oh. Ganito na lang, boss. Tara, tulungan kita.
Oh.
Magja-jumper tayo.
Boss, wait na, boss, ha.
Bakit?
Jumper? Di ba illegal na?
O ano?
Masama yun, boss, ha? Illegal yun.
Masama nga. Pag nahuli.
Ha?
Bakit? Ipapaalam mo ba?
Hindi, pero na marami akong mga kalaban dyan kung sakali.
Oh. <laughs> Ba't makakalaban?
Boss, eh, baka ano pag nahuli ako niyan? Ano mga...
Eh, ipapahuli mo ba?
Hindi nga.
Mahuhuli ka pag nagpahuli ka.
Okay, may point ka.
Ogag.
Oh, God.
Eh, ano yung kita, boss? Ito.
Uy, where yan ah?
Oh, wire.
Nagpapasikat ka na naman, boss.
Wala ka napansin, makonti lang yung wire.
Ang konti nga lang, eh, ba't ang konti niyan, boss? Paano yan?
Bakit? Pag nag-jumper ka lang naman, itatap mo lang naman yung wire na yun eh.
Paano literal?
Wala ka kasing alam dito, hindi ka kasi electrician eh.
Wala akong alam dyan, boss, kasi...
Ang alam mo lang, kaululan.
Uy, grabe ka.
Di ba?
Wala akong alam dyan kasi hindi ako mahilig mag-jumper, boss. Hindi ako magnanakaw. Pag nanakaw yan, boss, eh.
Para sabihin ko na sa portfolio ko. Ano bang electrician ako sa US?
Oh.
Kanina, oh, may tumawag sa akin ha. Ayusin nyo naman po ito, hindi umiilaw yung ilaw namin.
Oh.
Ginawa ko, inalis ko yung ilaw, pinalitan ko ng bagong ilaw, gumana.
Eh, pundido lang yun.
Ha?
Pundido, baka pundido lang.
Oo nga eh, wala siyang alam kasi electrician ako eh.
Oh, <laughs> tayo na madali lang eh.
Ha?
Kahit sino kayang gawin yun eh.
Boss, ano? Tara, jumper na tayo.
Lang, boss, ha, mahirap kasi yun eh. Paano, boss, pagka ano? Pagka nahuli ako eh, di, ano kaya, ikaw bang pagbibintangan yan?
Hindi. Meron tayong gagawin kasulatan. Meron akong waiver na dala na kung sakaling mahuli ka, labas ako dyan, boss. Pas ako dyan.
<laughs> Tangin mo, boss.
Aray ko.
Aray ko.
Hindi, ganun boss. I-jumper natin to. Ganito boss ha, pag ni-jumper kita, baka dumating yung araw na yung bill mo na lang, 10 pesos, 15 pesos.
Ay, boss eh. Oo nga, tayo, nakakaakit naman yan.
Di ba? Ano?
Oo nga.
I-jumper na natin lahat yan.
So, bagay pagka...
Para kumonsumo tayo ng malaking kuryente, sa kanila na lang. Oo.
Oh.
Tapos sa'yo, maliit na lang.
Ay, pagka ano...
Swerte!
Uy, sir.
Swerte naman ito. Sa'yo pa na nga lang ako magja-jumper. Huwag na lang nga.
Wait lang, wait lang, boss. Wait lang, boss. Parang nakakita ko eh. Tsaka pagka ano, di ba? Pagka, alam mo, nahuli nila ako.
Oh.
Sasabihin ko na lang, sorry.
Sorry, mag-sorry ka.
Sorry. Para saan pa nagawa yung salita sorry, di ba?
Bakit?
Kung hindi ko rin naman magagamit.
Mismo. Di ba?
Ha?
Mag-sorry ka na lang.
Parang na...
Sorry po ah.
Oo, tsaka di ko, kunwari di ko na lang alam.
Oo. Kunyari, nahuli ka. Ano to? Jumper to sa inyo to, Bon ah.
Oo nga, no? Sabi mo, ay!
Ano sasabihin mo nun?
Yung ano, boss?
Ito. Kayo ba na gano'n yan? Naka-jumper kayo ah.
Ala, sorry. Di ba?
Okay. Di ba?
O, di ba? <laughs> Okay.
Alam mo, di ba?
Okay lang.
Wala naman taong perfect eh. Nagkakamali ka lang.
Oo nga, boss.
Nagkakamali yung mga tao. Kaya,
Boss, wait lang, boss. Pero magkano naman yan?
ganito, boss. Kaya ang singilan ko kasi, boss, kasi sa US kasi puro dollars. Dolyar, dolyar ang hinahakot kong salapi.
Hindi, maganda, boss. Ayusin mo na lang muna.
Hindi. Paano gagana kung di ka muna magbabayad? Opo. Ang videohan, pag hinulugan mo, saka lang gagana yan.
Ang ina, magkano naman?
Ha?
Magkano?
Pag-usapan natin magandang presyo. Bigyan kita ng ano, sige, bibigyan kita discount.
Okay.
Naka, ano ko eh, nakapasok ka sa ano ko, sa promo.
May promo-promo din pala kayo?
Swerte. Oo. Ano boss, bigyan kita ng ano, 11,020 pesos na lang.
Pati 20 pesos hindi pa pinatawad. Grabe ka naman, boss.
Ganito na lang, boss.
At saka ang laki, 11.
Aalis na lang ako para yung bill mo, ang laki, palaki na palaki.
Hindi, hindi, wait lang, wait lang.
Alis ako.
Ang laki naman masyado, boss. Wala namang bakaw sa 11K.
11K talaga, boss, mura na yun.
Sabagay, lifetime ko naman na magagamit yan eh.
Lifetime mo na nga na magamit.
Hanggat hindi nahuhuli.
Hanggat hindi nahuli. Pero pag nahuli ka, aray ko. <laughs> Ka, boy. Pero labas, oh, yes?
Sir, sir. Sir, di ba sir?
Any question?
Di ba sir, pagnanakaw yung ginagawa mo?
Pag nanakaw, ikaw ang magnanakaw!
Oo.
Uy!
Magnanakaw. Ba't ako magnanakaw?
Ano ginagawa yun, sir?
May kinuha ba ako sa kaban ng bayan? Para sabihin mong ganon? Boss, ganito boss ang kinagandahan dyan, boss eh.
Bali,
Di ba? Ang mahal ng ano, kuryente nyo.
ang mahal yan, boss.
Papababain natin yan. Ganyan ang trabaho ko.
Wait lang, boss, parang...
Kukunin ba ako sa US kung wala akong tira? Yun na lang isipin mo eh.
Bagay nga.
Mindset, pre, ang binabayaran sa akin, tsaka skills.
Sige, sige, boss. Lifetime.
Eh, skilled ako, pre.
Life skill.
Boss, kung alam mo lang, ikaw ano yung skill mo? Pag kinupal?
Hindi, grabe ka naman. Meron din akong skills.
Ano yung skills mo? J-skills?
J-skills.
<laughs> Yung rapper?
Rapper yun eh.
Bakit? Magaling mag-rap yun.
Sige, sige, boss. Gawin mo na ito. Oh, paano na lang. Lifetime naman na. Kasi ibayad ko sa ano. Bala ko bayaran to eh.
Yung ano?
Itong bill namin 8K kasi 8K. Pero sa'yo ko na lang muna ibabayad.
Oo, oo, sa susunod yan, mababa na yan.
Susugal ako sa'yo. Ito na yun. <laughs> Kita ko, boss, demonyo ka talaga eh, no?
Oo. Oh, <laughs> ako bahala dyan. Ayusin ko yan. Wait lang. Asan ba yung wire nyo dito?
Nasa labas na tayo, boss. Boss, huwag ka papakita dyan mo sa mga kapitbahay, ah.
Wait. Oo, ba't ako papakita? Eh, di nahuli ang check.
<laughs> Ayan, boss.
Ano, boss?
11,000. Ito, wait lang, yung 20 pesos pa.
Yung 20 pesos pala. Huwag ko na gawin to.
Andiyan na ata, boss. Patingin na.
Ay, ito na yung 20 pesos.
Ay, andiyan, andiyan, oh.
11,020 pesos. Lalagay ko muna dito. Wait lang. Ang lalim kasi ng bulsa ko eh.
Oh.
Di ba? Kaya yung bulsa ko pinapalalim para mas lalo silang ganahan. Pinaparado lagi.
<laughs> Ano, yun ah.
Pina-upload yun ng Litex. Lagay ko dito. Yan. Gagawin ko na to.
Kailan, boss? Ngayon na?
Bukas.
Ha?
Ah.
Wait lang, bukas pa?
Bukas. Gawin ko to bukas ha.
Wait lang, boss. Ano ngayon na?
Bilay ko kagad to bukas. Pagod na kasi ako eh.
Kaya na, boss, habang inang yan. Habang gabi, hindi ka makikita. Ba't bukas pa?
Bukas! Mas active ako pag bukas eh. Pag umaga eh. Kasi negi.
Hindi
Sige!
makikita pa.
Gagawin ko yan gabi. Magduduling-duling ako niyan. Baka ikaw pa majumperan. Ano gusto mo?
Hindi na naman. Mahirap to, boss.
Patay ang naglasin dyan.
Paano yun, boss? Paano kung makakasiguradong babalik ka bukas?
Babalik ako. Mag-iwan ako ng ano. Ito, iiwan ko to.
Yung ano?
Iiwan ko tong wire.
Hindi mahalaga sa'yo yan eh. Hindi naman mahalaga sa'yo yan eh.
Bali, mahalaga sa akin yan.
Ganito na lang, boss. Meron na lang ako ng buong gamit mo na yan para siguradong babalik ka.
Ito?
Oo. Yung belt mo na yan.
Ay, electrician pa naman ako.
Ayun na. Oh, at least andito na yung gamit mo. Wala ka nang dadalhin bukas.
Oo! Ingay, ingay, ingay.
Oo!
Ah, boss, ito, kunin mo na.
Ano yan? Para siguradong babalik ka lang sa akin yung mga gamit mo, di ba? Yan, ang bigat. Ang dami palang dalang gamit. Boss!
<laughs> Boss!
Boss!
Boss! Magandang buhay! Ano ang atin?
Oh, tsaka ba't ka nagpapanggap na electrician, boss?
Boss, kamusta ang buhay-buhay, boss? Ano, ayusin ko to? Ay, gago, nahulog.
Ayusin ko to, wala kang alam sa...
Nahulog ako sa'yo.
No, bading, ikaw ang bading.
Bading!
Ang ina mo ka. Amo na yung 11K ko.
Ha?
Wala kang alam sa kuryente, sira ulo.
Ang 11K?
Wala, oh, walang bulsa oh.
Ha? Walang bulsa, ayun oh, ayun oh, zipper oh.
Ito ba?
Alam mo, budol ka talaga eh, no?
Oh, sayang, magja-jumper na sana kita.
Well, jumper kami sa inyo.
Pag sa amin, nahuli na kami. Oh.
Sira ulo. Demonyo ka talaga eh, no? Talaga dinidemonyo mo ako eh. Ano yun?
Ano, may naiwan ako sa labas.
Ha? Eh, ano naiwan mo, boss?
Yung ito, oh.
Nandito, nandito. Boss, oy!